Oo! Huwag mo na ililipat yung channel, ha? Diyan na tayo sa pastillas. Ayoko ililipat mo sa dabdabdab na yan. Eh! Ayoko ng pastillas mo, baduy. Gusto ko dito sa AlDub, no? Tsaka dito sa AlDub, marami ka natututunan. Maraming binibigyan na lesson si Tandang ni Dora. Ano? Sa dab-dab mo, tinuturuan ka kung paano tamang paglalandi. May aral. Ang gago! Tuturo ko sa'yo yung tamang paglalandi. Pag lumandi ka, lumandi ka na. Wala nang tama at mali. Di mo na maiisip yun kasi lumandi ka na eh. Malandi ka na, di ba? Yun na yun. Bakit pa sasabihin sa'yo kung anong tamang paraan ng paglalandi, ha? Pastillas, puro paglalandi lang yung alam. Tinuturuan ko paano maglandi ang mga kabataan. Tigilan nyo nga ako, tsaka wala namang ginawa yung ginagawa nila mukhang tanga yung pastillas na yun. Pumapayag naman. Ano ka sa mga dab-dab-dab na yun, ha? Puro mga kamongoloid ang mga pinagagawa. Alalalala, puro ganun lang. Parang tanga ka eh. Ang pastillas, masarap yan. Matamis yan. Pagkain yan. At saka yung mga sangkap niyan, may sustansya kang makukuha dyan. Eh yung mga dabdab mo, parang di na kumakain, nababaliw na. Puro, alalalala, puro na lang salta ng salta ng kung ano, hindi naman nila kanilang boses. Binubugaw na nga siya, payag pa siya. Si Yaya Dub, isa lang. Si Alden lang. Si Alden lang ang pinapartner. Yung dyan dyan sa pastillas mo, kung sino-sino, ha? Dami-dami ng pinapartner, nahihiya pa, nakuha pa nga. Puro pa bebe. Anong alam? Totoong buhay yon, hindi yung scripted. O, sige, sige. Ano, ano natutunan mo sa dab-dab-dab na yun? Tinuturuan ka maging pipe. Ha? So, pag bumili ka sa department store, sa cashier, sasabihin mo, pag nakuha mo na yung item, God gave me you. Ganon ka na lang. At di kaya, kakantahan mo na lang yung cashier. Teka lang, mali. Ganon, ganon ka. Si Yaya Daba, bukod sa may ganito, may ganito. Ah, yung pastillas mo, walang alam kundi mag, tangina ka, magka-diabetes ka sana. Yun lang yung alam. Natural Tagalog magmura eh, Pilipino eh. Yung dabdab mo, yung paki ko kung English siya magmura. Ha, eh baka hindi siya dugong Pilipino. Ha, di nga man lang matawa. Kilig-kilig. Nasaan ang kilig doon? Ha? Nag-aaral din naman siguro si Pastillas. Bakit makakabasa at makakasulat ba yun kung di nakatungtong ng eskwelahan yun? Ha? Porke nag-aaral lang sa ibang bansa yung dabdab mo eh. May pinag-aralan na. So yung mga nag-aaral lang ng Pilipinas, wala nang pinag-aralan yun. Mas maraming nakakatawa sa AlDub, no? Nandun sila T B J. Nandun sila, pati si Jose, tsaka si, ano, si Tandang ni Dora. O, magagaling umarte. Huwag tayo manood. Patayin na lang yung T V. Patayin mo na yan. Eh, ang buti pa nga, huwag tayo manood. Patayin na yan, patayin na yan.